Ikalawang mga Kronika, Kabanata 24. Si Joas ay may 7 taon nang magpasimula maghari, at siya'y nagharing 40 taon sa Jerusalem, at ang pangalan ng kanyang ina ay Sibia na taga Beerseba. At gumawa si Joas ng matuwid sa harap ng mga mata ng Panginoon, lahat ng mga kaarawan ni Joiada na saserdote. At kumuha si Joiada ng 2 babae upang maging asawa ng hari. At siya'y nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. At nangyari, pagkatapos nito, na inisip ni Joas na husayin ang bahay ng Panginoon, at kanyang pinisan ang mga saserdote at ang mga Levita, at sinabi sa kanila, "Magsilabas kayo hanggang sa bayan ng Huda, at magtipon kayo sa buong Israel ng salapi, upang husayin ang bahay ng inyong Diyos sa taon-taon. At sikapin ninyo na inyong madaliin ang bagay." Gayunmay hindi minadalin ng mga Levita. At ipinatawag ng hari si Joiada na pinuno, at sinabi sa kanya, "Bakit hindi mo ipinadala sa mga Levita ang buwis na iniutos ni Moises na lingkod ng Panginoon at ng kapisanan ng Israel mula sa Huda at mula sa Jerusalem na ukol sa tabernakulo ng patotoo? Sapagkat giniba ng mga anak ni Atalia, niyaong masamang babae, ang bahay ng Diyos, at kanila namang ginugol sa mga Baal ang lahat na itinalagang bagay sa bahay ng Panginoon." Sa gayoy, nag-utos ang hari, at sila'y nagsigawa ng isang kaban, at inilagay sa labas sa pintuang daan ng bahay ng Panginoon. At sila'y nangagtanyag sa Huda at sa Jerusalem, na dalhin sa Panginoon ang buwis na iniatang ni Moises na lingkod ng Diyos sa Israel sa ilang. At ang lahat na prinsipe at ang buong bayan ay nagalak, at dinala, at inilagay sa kaban hanggang sa natapos. At nagkagayon, nang dalhin ang kaban sa kawanihan ng hari, sa pamamagitan ng kamay ng mga Levita, at nang kanilang makita na maraming salapi, na ang kalihim ng hari at ang pinuno ng pangulong saserdote ay naparoon.
At inalisan ng laman ang kaban, at kinuha, at dinala uli sa dakong kinaroroonan. Ganito ang kanilang ginawa araw-araw, at nagtipon ng salapi na sagana. At ibinigay ng hari at ni Joiada sa gumagawa ng gawaing paglilingkod sa bahay ng Panginoon. At sila'y nagsiupan ng mga kantero at ng mga anluwagi upang husayin ang bahay ng Panginoon. At nang nagsisigawa naman sa bakal at tanso upang husayin ang bahay ng Panginoon. Sa gayoy, nagsigawa ang mga manggagawa, at ang gawa ay nayari sa pamamagitan nila. At kanilang itinayo ang bahay ng Diyos sa kanyang kalagayan, at pinatibay. At nang kanilang matapos, kanilang dinala ang labis na salapi sa harap ng hari at ni Joiada, na siyang mga ipinagpagawa na mga sisidlan sa bahay ng Panginoon. Sa makatwid bagay, mga sisidlan upang ipangasiwa, at upang ipaghandog ng hain, at mga sandok, at mga sisidlang ginto, at pilak, at sila'y nangaghandog na palagi ng mga handog na susunugin sa bahay ng Panginoon, sa lahat ng mga kaarawan ni Joiada. Ngunit si Joiada ay tumanda at napuspos na mga araw, at siya'y namatay. Siya'y may 130 taon nang siya'y mamatay. At inilibing nila siya sa bayan ni David sa kasamahan ng mga hari, sapagkat siya'y gumawa ng mabuti sa Israel, at sa Diyos at sa kanyang sambahayan. Pagkamatay nga ni Joiada ay nagsiparoon ang mga prinsipe ng Huda at nangagbigay galang sa hari. Nang magkagayoy, dininig sila ng hari, at kanilang pinabayaan ang bahay ng Panginoon, ng Diyos ng kanilang mga magulang, at nangaglingkod sa mga Asera at sa mga Diyos-Diyosan. At ang pag-iinit ay dumating sa Huda at sa Jerusalem dahil sa kanilang salang ito. Gayunmay, nagsugo siya ng mga propeta sa kanila upang dalhin sila uli sa Panginoon. At sila'y sumaksi laban sa kanila, ngunit hindi sila pinakinggan. At ang Espiritu ng Diyos ay dumating kay Zacarias na anak ni Joiada na saserdote. At siya'y tumayong mataas kaysa bayan, at nagsabi sa kanila, "Ganito ang sabi ng Diyos, bakit kayo'y nagsisisalangsang sa mga utos ng Panginoon, na anupat kayo'y huwag magsiginhawa? Sapagkat inyong pinabayaan ang Panginoon, kanya namang pinabayaan kayo.
At sila'y nagsipagbanta laban sa kanya, at binato siya ng mga bato sa utos ng hari sa looban ng bahay ng Panginoon. Sa ganito ay hindi inalaala ni Joas na hari ang kagandahan loob na ginawa ni Joiada na kanyang ama sa kanya, kundi pinatay ang kanyang anak, at nang siya'y mamatay, kanyang sinabi, "Masdan ang Panginoon, at pakialaman." At nangyari sa katapusan ng taon, na ang hukbo ng mga taga-Sirya ay umahon laban sa kanya, at sila'y nagsiparoon sa Huda at sa Jerusalem, at nilipol ang lahat na prinsipe ng bayan mula sa gitna ng bayan, at ipinadala ang buong samsam sa kanila sa hari sa Damasco, sapagkat ang hukbo ng mga taga-Sirya ay naparoong may munting pangkat ng mga lalaki, at ibinigay ng Panginoon ang isang totoong malaking hukbo sa kanilang kamay, sapagkat kanilang pinabayaan ang Panginoon, ang Diyos ng kanilang mga magulang. Sa gayoy, nilapatan nila ng kahatulan si Joas, at ng kanilang lisanin siya, sapagkat iniwan nila siya sa maraming mga sakit. Ang kanyang sariling mga lingkod ay nagsipagbanta laban sa kanya dahil sa dugo ng mga anak ni Joiada na saserdote, at pinatay siya sa kanyang higaan, at siya ay namatay. At inilibing nila siya sa bayan ni David. Ngunit hindi inilibing nila siya sa mga libingan ng mga hari. At ang mga ito ang nagsipagbanta laban sa kanya, si Sabad na anak ni Simat na Amonita, at si Josabad na anak ni Simrit na Moabita, tungkol nga sa kanyang mga anak, at sa kalakhan na mga pasang ipinasan sa kanya, at sa pagtatayong muli ng bahay ng Diyos. Narito, nakasulat sa kasaysayan ng aklat ng mga hari, at si Amasias na kanyang anak ay naghari na kahalili niya.